Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Kahag Research. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang buwan ba daw pwedeng ilagay sa farrowing pen yung buntis na inahing baboy? So kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa ating mga buntis po ng mga inahing baboy. Bago po tayo nagpapabulog sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan, atin muna silang obserbahan from day one to day one twenty-one. Ito po yung crucial na mga panahon natin silang obserbahan para po ma-confirm na buntis ba sila o hindi. Kasi po, uh, tayo po'y malulugi kapag atin pong pinapalaki po yung ating mga inahing baboy from day twenty-one hanggang pataas kung hindi naman po buntis. Kaya mas mabuti talagang atin pong obserbahan ng mabuti from day twenty-one. Yung day twenty-one po mga kaibigan, yan po yung average day na atin po silang obserbahan na mag-reheat ba o hindi. Pero yung normal range na atin po silang obserbahan ay nasa day eighteen to day twenty-four. Yun po yung mga panahon natin po silang obserbahan. Average of uh, twenty-one days. Kapag confirm na po na buntis yung mga inahing baboy mga kaibigan, sila po ay atin pong il-, pwedeng ilagay sa gestating pen kung mayroon po tayong gestating pen. Ang purpose po ng gestating pen ay para po malimitahan yung pagkilos sa ating mga alagang baboy kasi kapag sobrang malikot po yung mga inahing baboy kapag sila ay buntis, naapektuhan po yung kanilang mga binubuntis. Minsan, uh, sila po ay nakukunan, minsan sila po ay nalulusawan, at saka minsan po yung uh, kalusugan ng biik po ay naapektuhan. Kaya, importante din po yung gestating pen kung saan po natin nilalagay yung ating mga alagang inahing baboy na nagbubuntis po mga kaibigan. Ngayon, kapag uh, sila po yung malapit na pong manganak, sila po ating pong ilipat na naman po sa farrowing pen. Ang farrowing pen, ito po yung uh, kulungan ng mga inahing baboy na manganganak o meron na pong biik na dinadala po mga kaibigan. Ang paglipat po sa farrowing pen ay dapat po nasa tatlong buwang buntis pa lang sila o ninety days pataas. Dapat uh, bago sila manganak, sila po ay oriented na po sa farrowing pen. Kasi kapag yung inahing baboy nyo po ay nilipat nyo po sa farrowing pen, then siya po ay malapit na pong manganak. Siya po ay walang oras na mag-adjust, siya po ay balisa, and then sila po hindi pa oriented sa loob ng farrowing pen. Kaya mas importante, ninety days o three months bago manganak yung mga inahing baboy, nakalipat na siya sa farrowing pen para komportable na po siya sa loob ng farrowing pen hanggang sila ay manganak po mga kaibigan.
Mayroon na po siyang time of adjustment or adjustment period doon po sa kanyang uh, kulungan na farrowing pen para hindi po siya balisa bago siya manganak. Kaya kapag nanganak na po itong mga inahing baboy na sa, nasa loob siya ng farrowing pen at ating po siyang nailagay ng uh, mas maaga, ay komportable na po siyang manganak mga kaibigan at hindi na po sila balisa habang sila ay nanganak ng kanilang mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!